I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kahapon nga lang guys ay nalaman nga natin na magkakaroon nga ng event ito ang ating Belle Mariano sa Glorieta na kung saan ito nga ay sa P H Care Anniversary na talaga namang pinag-uusapan na. Ngayong araw nga guys, ginanap ang nasabing event na kung saan nandoon na nga ang maraming bablis. Kaya naman agad ngang nagtrending ang Happy Anniversary P H Care, hashtag Belle for P H Care, na umani nga agad ito ng maraming komento. Dahil talaga naman ito mabula ay todo talaga ang suporta pagdating sa ating Belle Mariano at Donny Pangilinan. Kapag meron nga silang mga event ay talaga namang pumupunta nga ang mga bablis para suportahan ang mga ito individually o as a love team. At narito pa nga guys ang bawat post ng mga bula sa kanilang mga social media account. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Lalong-lalo pa kapag lumabas na nga ang ating Belle Mariano sa nasabing event. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda.